Babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Kasama po natin sa linya ang ating pong election supervisor po ng COMELEC Pangasinan, Attorney Marino Salas. Pabati muna po natin, Attorney. Magandang umaga po. Welcome po sa IFM News Prime Edition po.
Good morning, Sir Mark. Good morning po sa lahat ng taga-subaybay at tagapakinig natin sa IFM.
Opo, Attorney, pinaka ano po dyan, kamusta po ang naging turnout po siguro kahapon, yung last day po ng voters registration sa itinakda po ng COMELEC na 10 araw na pagbubukas po ng registration para po unang-una sa mga ano natin, new voters at yung magpapa-reactivate at yung mangilan-ngilan na mga OFWs natin na dito na boboto sa Pilipinas.
Opo, masasabi po namin very successful although very limited po yung period natin. Yung pong experience natin, as usual po, marami po yung mga umabol sa last day. Kagabi po, umabot kami hanggang alas 10 ng gabi, alas 11 ng gabi para lang po ma-maximize po namin yung effort na makapagparehistro.
Mhm. Okay po, kamusta po yung naging turnout po so far? I'm sure kino-consolidate niyo pa po ito, pero sa registration po na ito, kumpara po sa target po natin at inaasahan po sa COMELEC, kamusta po?
Meron na po kami data, Sir Mark. Kagabi din po, eh, inasikaso namin.
Apo.
Nakapagparehistro po tayo ng bago na 110,674. Nag-set po kami ng target na 75,000 pero overwhelming po. At ang karamihan po rito ay yung mga 15 to 17 years old or below 18 po, 15 to below 18. 73,000 po sila. Ito po yung sa mga bagong botante natin sa SK na ngayon lang po boboto para sa parating na halalan. At yung pong regular or 18 and above, meron po tayong 37,493.
Opo. May mga lugar po ba sa Pangasinan na, attorney, na nakapagtala po ng mas mataas o mas mababang turnout po? So may mga dahilan po ba ito, attorney? Siguro unahin ko yung may mga mas mataas po na turnout po, attorney.
Lahat po eh. Lahat po. Pag ang experience po talaga kasi, Sir Mark, pag po barangay election, talaga pong tumataas po yung number ng registration natin, yung registrants natin.
Mhm.
Kasi nga po, alam niyo naman po pag barangay and SK election, yung pong relasyon sa barangay, masyado pong magkakamag-anak po yan, intimate po, kaya po mas marami po yung mga nagpaparehistro.
Mhm, agree. Eh, paano po tinugunan po ng COMELEC po, attorney, ito pong mga lugar, for example, na sobrang hahaba po yung pila po nila o kaya naman wala naman po sigurong aberya po na ano po na encounter po dito, attorney?
Sa awa ng Diyos po, Sir Mark, okay naman po yung naging proseso. Although of course, hindi po namin talaga kayang i-accommodate lahat. Marami pa pong hindi nakarehistro. Yun po naman eh, ang ginawa po talaga namin is per come, per serve. Then, nagbigay po kami ng notice sa kanila at pinagsabihan po namin sila o binigyan po namin sila ng payo na mas maaga sana. Nung first few days po talaga, kaya pa sana namin sila na i-accommodate lahat. But of course, yun na nga po experience natin na palagi po ganyan. Last 2 days, doon po sila talaga pumupunta.
Opo. Siguro po ano po ang pwede pong explanation po ninyo dito po sa mga ito na napahapyawan niyo na po ito eh. Kaso lang may mga nag-i-inbox po sa amin, attorney, na sabi nila sana per barangay na lang ang ginawa nilang registration. Ito po ba ay feasible o bakit hindi pa pwedeng gawin po ito ng COMELEC, attorney?
Simple lang po. Very limited po yung period na binigay sa amin, parang for 10 days. Talaga po hindi natin kaya lahat ng barangay. For example po, yung po may mga bayan at syudad tayo, 80 plus barangays, paano po natin gagawin yan? So, ang ginawa po namin, we maximize it, cluster namin, o inilipat namin yung venue sa mas maluwang, mas convenient, para lang po mas marami yung makater namin sa isang araw. How we wish po na kaya namin. Tulad po nung ginawa namin nakaraang eleksyon. At alam niyo po yan, Sir Mark, pinuntahan po namin lahat ng barangay, pinuntahan po namin lahat ng eskwelahan. Ang tanong na naman po namin, nasaan na naman sila during that time? Ngayon po na ganito po na hindi sila nakapagparehistro, as expected po, ibabato na nila sa amin yung sisi.
Tama.
And we accept that, we accept that. Siguro may pagkukulang pa rin sa amin.
So ito po talagang isa sa pinakadahilan yung mga tipong kung kailan last 2 minutes, eh dito magka-cramming po. Kasi may mga ilan po kaming nakita po sa ibang lugar po sa Pilipinas, eh halos magtulakan sa mga mall, itong mga gusto magpa-register, attorney.
Tama po, totoo po yan. Lahat po, lalo po itong mga lalaking mga bayan natin, mga syudad. Nagpapasalamat din po kami sa ating mga partner, mga mall po. Dahil po they handled po yung proseso na orderly, very peaceful po. Maganda po yung accommodation, maganda po yung pagpapatupad. Ganon din po sa mga munisipyo, yung po ating mga local government officials, sa atin po mga kapulisan na tumulong sa amin para po mapanatili yung kaayusan at mabigyan kami ng conducive po at convenient po na venue para po makapagpaparehistro ng ating mga kababayan.
Opo. Attorney Marino, ito pong mga ano po na ito, may mga naitala po ba tayo na mga insidente po ng mga nagtangkang maging flying voters o anumang uri po ng registration fraud? Ito pong registration po na 10 araw na ito.
Opo, opo, opo. Marami po yan. Eh, in-expect po namin yan dahil unang-una, Sir Mark, bawal po mag-transfer.
Mhm.
So, ang tendency po ng ating mga kababayan, magsisinungaling sila. Not knowing, yan nga po sinasabi namin na may biometric data kami.
Mhm.
Hindi kayo pwedeng magsinungaling. Kaya winawarningan na namin sila una pa man na mahuhuli at mahuhuli kayo. Dahil meron kayong, kahit mag-iba yung mukha nyo sa picture yun, kung fingerprints nyo, hindi magbabago yan.
Oo.
Kahit mag-iba yung signature nyo, hindi magbabago yung fingerprints. Mahuhuli namin kayo. Ang masama niyan, matatanggal kayo, madidilis kayo, makakasuhan pa kayo.
Mhm. Pero may mga naglakas loob pa rin.
Marami po, marami po nag-attempt.
<laughs>
Marami po nag-attempt, sa totoo lang.
Mhm. Bukod po dito sa biometrics, attorney, ano po pa yung mga parang hakbang po ng COMELEC pa din para masiguro po na updated at malinis po yung mga voters list po natin bago po ang halalan?
Meron po kaming AFIS o yung Automated Fingerprint Identification System. Doon po, kada isang botante po, ganito po kasi ang proseso, Sir Mark. Kada isang botante, isang aplikante po ng sa pong nagparehistro, ibabangga po rin namin sa 69 million record namin sa database namin.
Mm. Mm.
Meron po kaming mga advanced po na mga makina, na computer na doon yung database, ibabangga po namin yon. Makikita po at makikita. Lalabas po kahit saan ka magrehistro anywhere in the Philippines. At you try again na magrehistro for the second time, makikita at mahuhuli at mahuhuli po namin yan.
Mhm. Attorney, siguro dito po medyo looking forward po tayo kasi may pronouncement na po ang Pangulo sa isang press conference po. Ano po bang stand, ano pong posisyon po ngayon po ng COMELEC sa usapin po ng pagpapaliban o kung saan pagtutuloy po ng BSKE Election 2025 po?
Unang-una po, ang COMELEC po ay implementing agency lang po.
Mhm.
Ang alam naman po natin na ang tagagawa po ng batas ay ang ating Kongreso. At pag napirmahan po ito ng Presidente, magiging batas ito, kami po tatalima.
Mhm.
Kaya lang po yung po ginawa namin ay preemptive measure po.
Mhm.
Para po kung ano man po ang mangyari, nabanggit na po na aming kagalang-galang na chairman, kung po may mag-file ng kaso at dalhin ito sa Supreme Court at mag-issue po ng TRO, at least po handa po ang COMELEC na tumugon at tumupad po doon sa magiging atas ng Supreme Court.
Mhm.
Hindi po natin pinapangunahan ang ating Supreme Court.
Mhm.
Ito lang po yung siguro, as of this time po, ito po yung siguro prudent na bagay na ginawa ng COMELEC para lang po makakomply kami doon sa mandato namin.
Opo. Opo. So kung sakaling matuloy po ito, October 2025 po, uumpisa ng pagtanggap po ng mga COC, attorney.
Tama po, opo, opo. Meron na po kaming timeline, implemented po yan, at yan po yung i-observe natin para sa halalan itong December 1 na BSKE.
Mhm. Mhm. At sa usapin po ng budget and logistics, ready po ang COMELEC. Ano man po mangyari?
Ready po, ready po. We have to be. Yan po ang mandato namin. At ang atin naman pong executive branch po, ready naman din po sila na tumugon dyan. Kasi nga po, batas yan eh. Kung lahat po tayo kailangan tumupad at tumugon po dyan sa batas na yan. Kung ano man po yung magiging kahinatnan yan, at least po ginawa po ng COMELEC ang kanyang obligasyon, ang responsibilidad, in compliance po dun sa batas.
Opo. May posibilidad po ba na magkaroon po ng extension po ng voters registration kung sakaling mapagpaliban po ito hanggang 2026 ng Nobyembre po ang eleksyon?
Definitely po, definitely po. Kung meron po mangyayari, baka nabanggit na rin po ito ng aming kagalang-galang na chairman na by October po, magre-resume po yung registration. Ito po is on the notion po na, or presumption po as of this time, na mapopostpone yung election. Eh, kaya nga po, nabanggit ko kanina na kung ano-ano man po yung mangyari, dahil nga meron na po tayo kasi nga experience nung nakaraan na mayroon po pinilang kaso sa Supreme Court. Yun po, ang aware po kami doon, kaya nga po meron, yun po yung ginawa ng preemptive measures. Ang COMELEC po, diretso lang po yung preparation namin as mandated by law.
Attorney, siguro paalala na lang po at saka pakiusap, lalo po yung mga nagbabash sa inyo ngayon <laughs> na hindi naman kayo nagkulang, hindi naman kayo nagkulang na paalala, pero ngayon medyo marami nagrereklamo na hindi daw nakaregister, Attorney.
Opo, every election naman po, every registration, ganyan po. Ang sa parte po ng COMELEC, ginagawa po namin ng lahat po ng makakaya namin para mo ma-accommodate yung ating mga kababayan. Gusto po namin maparehistro po ating mga kababayan. Gusto po namin na kanila po ma-exercise ang kanilang right of suffrage. Kaya nga lang po, due to limited period po, hindi po talaga natin kaya. Ganun, lalong-lalo na po yung makina natin. Isa lang naman po ang makina kada munisipyo at kada syudad. Ito po, tinatanggap po namin itong mga bashing na ito, itong mga kritisismo na ito. We take it as constructive criticism. Kung mayroon pa pong pagkukulang COMELEC, gagawin pa po namin. But alam naman po natin at alam din po sa media, Sir Mark, na siguro naman po ginawa namin yung lahat para lang po bigyan ng pagkakataon sa mga kababayan natin para makapagparehistro.
Attorney Marino Salas, Election Supervisor po ng COMELEC Pangasinan. Sir, agyaman kami, mabuhay po kayo.
Maraming salamat. Agyaman ako na, sir. Mabuhay po ang IFM.
Ayan po ang ating pong panayam. Kaya po yung mga pasaway po <laughs> natin ng mga nagre-register po, pag nag-resume po ulit, naku, pag maaga, maaga punta po kayo. Hindi po nagkulang po ang COMELEC. Monday to Sunday, bukas po sila. At inaabot pa ng gabi. Anyway, yan po si Attorney Marino Salas, ang ating pong election supervisor po ng COMELEC Pangasinan.